Paano kung ang tanging humaharang sa iyo at sa isang buhay na punong daloy at kasaganahan ay tatlong simpleng numero lang? Hindi ito orasyon. Hindi ito milagro. Tatlong banal na numero lang, nakakubling malinaw sa paningin, na tahimik na ipinapasa ng mga monghe, numerologist, at matatandang albularyong Pilipino sa bawat henerasyon. Ang mga numerong ito hindi lang basta numero. May dala silang vibrasyon, mga enerhiyang direktang kinakausap ang universo. At kapag inilagay mo sila sa loob ng iyong pitaka, hindi ka lang nagtatabi ng papel. Nagtatanim ka ng buto. Buto ng kasaganaan. Buto ng proteksyon. Buto ng espiritual na pahintulot na tumanggap ng walang takot, guilt, o hadlang. Malamang, hindi mo pa ito naituro kailanman. Dahil tinuturuan tayo ng mundo na habulin ang pera. Pero ang mga lumang kaalaman, tinuturuan tayong akitin ito. Kaya bago mo isipin na numero lang yan, itanong mo muna sa sarili mo, paano kung ang pagsusulat ng isang linya sa isang maliit na papel ang maging simula ng lahat ng pagbabago? Manatili ka. Dahil kapag sinabi ko na sa'yo kung ano ang isusulat mo, hindi mo na muling mararanasan ang kakapusan. Sa maraming tahanang Pilipino, may isang lumang paniniwalang palaging binubulong ng mga lolo't lola. Huwag mong ilalapag ang walang laman na pitaka sa mesa, baka isipin ng mga espiritu na tinanggap mo na ang kakulangan. Lumaki tayong naririnig ang mga ganitong babala, tahimik, misteryosong mga paalala tungkol sa pera, enerhiya, at paggalang. At habang naging mas maingay ang mundo, kasama ang mga bangko, apps, at bayarin, ang mga tahimik na katotohanan ito, hindi kailanman tumigil sa pagganap ng kanilang bisa. Dahil sa pinakapuso nito, ang enerhiya ng pera ay hindi lang tungkol sa numerong nasa bangko. Ito'y tungkol sa pagkakaalin. Pagkakatugma ng kung anong dala mo, kung anong pinaniniwalaan mo, at kung gaano ka kahandang tumanggap. May mga taong nagsusumikap, nagtatrabaho ng matagal, at halos hindi na humihinto. Pero manipis pa rin ang kanilang pitaka, palaging nauubos ang ipon. At kahit anong gawin nila, hindi dumadaloy ang biyaya. Pero may iba. Sumusunod sila sa di nakikitang karunungan. Nagtitiwala sila sa tiyempo, sa vibrasyon, at sa mga simbolikong kilos na kinikilala ng universo. At isa sa pinakamakapangyarihan sa mga ritual na ito ay ang pagtatago ng tiyak na mga numero sa loob ng iyong pitaka. Hindi ito pamahiin. Ito ay energetic coding. Gaya ng panalangin na may layunin. Ang numero ay may dalang dalas o frequency. At kung piliin mo ang tamang dalas at ilagay mo ito sa tamang lugar, magpapadala ka ng mensaheng mas malakas pa sa anumang salita. Bukas ako sa pagtanggap. Nakikiayon ako sa daloy. Malugod kong tinatanggap ang kasaganaan sa lahat ng anyo.
Sa gabay na ito, ibubunyag ko ang tatlo banal na numero na nakatulong sa maraming tao upang makaakit ng hindi inaasahang mga biyaya. Mula sa biglaang bayad, pagkakansela ng utang, alok sa trabaho, hanggang sa katahimikan ng isipan pagdating sa pera. Pero higit pa roon, maintindihan mo kung bakit sila gumagana. Para hindi ka lang basta gumagaya ng ritual. Gisingin mo ang isang matandang alaala sa kaluluwa mo. Dahil sa kaibuturan mo, alam mo na. Ang pera ay tumutugon sa enerhiya. At ang enerhiya ay nakikinig sa mga numero. Bakit nri kapangyarihan yan lead numero? Bago pa man naimbento ang calculator, bank account, o mobile payment apps, nangunguna na ang mga numero sa paggabay sa sangkatauhan. Sa mga sinaunang templo ng Tibet, sa mga monasteryo sa kabundukan ng Nepal, at sa mga tahimik na sulok ng lumang barangay sa Pilipinas. Binubulong na ng matatandang pantas ang tungkol sa mga numero, hindi bilang gamit lang, kundi bilang mga buhay na enerhiya. Bawat numero ay pinaniniwalaang may taglay na kakaibang vibrasyon. Isang pulso. Isang mensahe mula mismo sa universo. Gaya ng tunog na lumilikha ng musika at ng kulay na nagpaparamdam ng damdamin. Ang mga numero ay nagdadala ng frequency. Halimbawa, ang numerong 108 ginagamit sa Buddhist malas, mga chant, at beads para sa meditasyon. Bakit 108? Dahil ang vibrasyon nito ay pinaniniwalaang kumakatawan sa kabuuan isang perpektong siklo banal na kaganapan. Sa espiritualidad ng Pilipino, madalas mong marinig ang mga numerong gaya ng 7, ang sagradong bilang para sa pahinga at espiritu. O 3 na sumisimbolo sa balanse, pagkakaisa, at ang tatlong ugnay ng katawan, isip, kaluluwa. Kahit sa Katolikong tradisyon na naging bahagi na ng ating kultura, paulit-ulit na lumilitaw ang tatlo. Ang banal na santatlo, tatlong kahilingan, tatlong katok bago manalangin. Hindi ito basta pagkakataon lang. Ito'y mga alunignig ng enerhiya na napansin ng iba't ibang kultura at binigyang kahulugan sa kanya-kanyang paraan. Kaya kapag sinabing swerte ang numerong ito, hindi tayo nagbibiro. Nararamdaman natin ang isang sinaunang dalas, isang lihim na nakaukit sa wika ng universo. At pagdating sa pera, lalong lumalakas ang kapangyarihan ng mga numero. Bakit? Dahil ang pera mismo ay simbolo. Simbolo ng tiwala, halaga, at enerhiyang ipinapasa mula sa isa patungo sa iba. Hindi lang ito papel, ito ay gumagalaw na enerhiya. Kaya kapag nagsusulat ka ng numero at inilalagay ito malapit sa iyong pera, hindi ito mahika. Isa itong programming ng enerhiya sa paligid ng iyong kayamanan. Isipin mong ang iyong pitaka ay hindi lang lalagyan, kundi isang munting templo. Ilalagay mo ba ang basura sa loob ng sagradong lugar? Ipapatong mo ba ang sirang bagay sa tabi ng banal na gamit?
Siyempre hindi. Kaya sa mismong sandali na pinili mo ang isang banal na numero at inilagay ito sa pitaka ng may layunin, gumawa ka na ng isang tahimik na deklarasyon sa universo. Sagrado ang espasyong ito. May layunin ang daloy na ito. Handa na akong tanggapin ang kayamanan at patuluyin ito. Kahit pa ito ay 3, 8, 108 o anumang iba pa. Hindi lang ang numero ang may kapangyarihan. Nasa paniniwala mo, sa paggalang mo, at sa kung paano mo ito bitbitin. At sa susunod na bahagi, malalaman mo kung bakit ang iyong pitaka ang perpektong lugar para simulan ang lahat. Iyan enerhetikong agham at loob ng iyong pitaka. Naisip mo na ba kung bakit may mga taong tila palaging may dumarating na pera? Kahit hindi naman sila mas masipag kaysa sayo. Kung bakit laging parang mabigat ang laman ng kanilang pitaka, habang ang sayo ay parang abandonadong bayan. Hindi ito tsamba. Ito'y energetic alignment. Ang pitaka mo ay higit pa sa lalagyan ng pera. Isa itong sisidlan ng vibrasyon. Bawat tiklop, bawat card, bawat baryang laman nito ay may kwento at ang mga kwento ay may dalang enerhiya. Sa mga tahanang Pilipino, may mga sinaunang paniniwala. Huwag mong itago sa pitaka ang mga resibo ng utang, hinaharangan nito ang bagong pera. At isa pa, huwag kang magreregalo ng walang laman na pitaka. Laging maglagay ng kahit isang barya. Ang mga kaugaliang ito, hindi lang basta pamahiin. Ito'y tahimik na paraan ng paghawak at paggabay sa enerhiya. Ang pitaka mo ay tahanan ng iyong pera. At gaya ng isang bahay, maaari itong mag-imbita ng bisita o itaboy ang mga ito. Kung puno ang pitaka mo ng gusot na pera, expired na kung ano-anong papel at magulo sa loob. Para kang tahimik na nagsasabi sa universo. Hindi pa ako handang tumanggap. Hindi ko kayang i-handle ang daloy. Wala akong paggalang sa enerhiya ng pera. Pero kung malinis ang pitaka mo, sagrado, maayos. At mas makapangyarihan pa, may kargang partikular na mga numero ng kasaganaan. Lubos mong binabago ang signal na pinapadala mo. Narito ang ilang bagay na madalas hindi napapansin. Importante ang kulay. Sa Feng Shui at iba pang energy practices, ang itim ay sumisimbolo ng katatagan, ang berde ay vibrasyon ng paglago, at ang pula ay nag-aanyaya ng aksyon. Kung hindi mo mapalitan ang kulay ng pitaka mo, maaari kang maglagay ng makulay na papel na may tamang numero. Importante ang direksyon. Sa mga ritual sa Asia at Pilipinas, sinasabing ang pera ay dapat laging nakaharap pataas, hindi pababa. Kaya ang iyong mga bills at sagradong numero ay dapat nakapwesto ayon sa direksyong gusto mong daluyan ng enerhiya, pataas at papasok. Importante ang kinalalagyan. Itago ang iyong mga mahiwagang numero sa lugar ng pitaka na hindi madalas galawin o abutin. Ito ay simbolo ng pagtitiwala sa enerhiya na tahimik ngunit epektibong gumagalaw. At ang pinakamahalaga sa lahat, Mahalaga ang intensyon. Kahit luma, gamit na gamit, o simpleng pitaka man ang iyo, kung tratuhin mo ito ng may respeto, maaari itong maging isang pang-akit ng kayamanan. Ang pera ay dumadaloy sa lugar kung saan ito ligtas at iginagalang. At ang iyong pitaka dapat ay parang isang santuwaryo. Kaya bago ko ibunyag ang tatlo mahiwagang numero, tingnan mo muna ang iyong pitaka. Linisin mo ito. Igalang mo ito. Ihanda mo ito. Dahil sa oras na mailagay mo ang mga numerong iyon, hindi ka na basta nagdadala ng pera. Nagdadala ka ng mensaheng nakakode para sa universo. Pagbubunyag ng tatlo mahiwagang numero. Ngayon na handa na ang iyong pitaka, ihanda mo ang sarili sa pagbubunyag ng tatlong numero na nakatulong sa libu-libong tao na tahimik ngunit makapangyarihang baguhin ang kanilang ugnayan sa pera. Hindi lang ito mga swerte-swertehan. Ito ay mga numerong may ugat sa espiritual na simbolismo, frequency, at enerhiyang kahulugan, ipinasa ng mga monghe, tagapaggamot ng enerhiya, at mga albularyong Pilipino mula pa sa sinaunang panahon. Simulan na natin. Mahiwagang numero 8, ang numero ng walang hanggang daloy. Sa parehong Eastern at Western mysticism, ang numerong 8 ay kilala bilang simbolo ng kasaganahan at kawalang hanggan. Kapag pinaikot mo ito ng pahalang, nagiging itong ang universal na simbolo ng never-ending energy. Sa paniniwalang Chino, ang 8 ang pinakamaswerte, ginagamit sa business addresses, kasalan, at kontrata. Sa spiritual numerology, ito ay kumakatawan sa balance ng material at espiritual na mundo. Ano ang hatid nito? Walang tigil na daloy ng pera. Katatagan sa negosyo. Pangmatagalang kasaganaan. Paano gamitin? Isulat ang numero 8 ng 3 beses sa maliit na pulang o gintong papel. Ilagay ito sa sulok ng iyong pitaka kung saan mo tinatago ang pera. Tuwing bubuksan mo ang pitaka, huminga ng malalim at tahimik na banggitin: "Ang pera ay dumadaloy sa akin ng walang katapusan." Hindi lang ito ritual, isa itong frequency na iyong pinapagana. Mahiwagang numero 3, ang numero ng pagpapakita, manifestation. Sa kulturang Pilipino, madalas nating marinig: "Tatlong ulit na hangarin, matutupad." May kapangyarihan ang bilang na tatlo. Ang numero 3 ay sagrado sa maraming tradisyon. Ang banal na santatlo. Nakaraan, kasalukuyan, hinaharap. Isip, katawan at kaluluwa. Tatlong katok bago manalangin. Ito ang numero ng paglikha ng mga panaginip na nagiging totoo. Ano ang hatid nito? Mabilis na manifestation. Energetic alignment. Balanse at kalinawan sa damdamin. Paano gamitin? Sa puting papel, isulat ang numero 3 sa gitna. Tiklupin ito papalapit sa iyo upang hilahin ang enerhiya papasok at ilagay malapit sa mga coins o savings sa pitaka. Tuwing umaga, hawakan ito at bigkasin: "Ang hinahanap ko, ako rin ang hinahanap."
Ang pinaniniwalaan ko, siya ang nagiging ako. Gamitin ito tuwing magsisimula ng bago, negosyo, layunin, o panibagong pananaw. Mahiwagang numero 108, ang numero ng banal na kaganapan. Ito ay numerong binubulong ng mga monghe. Sa Buddhist tradition, may 108 prayer beads sa mala. Sinasabing may 108 earthly desires, at ang pagbigkas ng mantra ng 108 beses ay nagpapalinis sa lahat ng iyon. Sa numerology, isa ay kapangyarihan ng individual. 0 ay walang hanggang potensyal. 8 ay kasaganaan. Pinagsama, ito ay nagiging vortex ng espiritual na katuparan at material na tagumpay. Ano ang hatid nito? Pag-release ng utang. Espiritual na paghilom na konektado sa pera. Malalim na karmic abundance. Paano gamitin? Isulat ang 108 sa malinis na papel gamit ang asul na tinta. Sa likod, isulat ang iyong buong pangalan at kaarawan. Ilagay ito sa ilalim ng iyong e o bank card sa loob ng pitaka. Sa tuwing makakaramdam ng kaba sa pera, hawakan ang pitaka at sabihin, "Ako ay buo. Ako ay kumpleto. Ako ay pinangangalagaan." Pagsasama ng tatlong numero. Maaari mong ilagay ang bawat numero sa kanya-kanyang papel tulad ng gabay sa itaas. O kung gusto mo ng mas simple, pagsamahin mo ang lahat sa isang papel gaya nito. 8, 3, 108. Gamitin ang gintong o pulang papel para sa enerhiya ng pag-akit, tiklupin papalapit sa iyo, at ilagay ito sa gitnang bahagi ng iyong pitaka. Mahalaga, huwag hayaang may ibang tao na makakita o makahawak sa papel na ito. Ito ay iyong energetic key, hindi palamuti. Dahil sa sandaling nasa loob na ito, bitbit mo na ang isang mensahe sa universo, nakakode, sagrado, at handang tumanggap. Paano aktibahin yan ilid numero? Ngayon na napili mo na ang iyong mga banal na numero at maingat mo na itong inilagay sa loob ng iyong pitaka. Hawak mo na hindi lamang isang piraso ng papel. Hawak mo na ang isang tahimik na pag-uusap sa universo. Ngunit narito ang isang bagay na madalas hindi naiintindihan ng marami. Malakas na ang enerhiya ng numero mismo. Pero kapag ito'y inactivate mo, nagiging wala na itong kapantay. Gaya ng panalangin na walang puso, ito'y nagiging tunog lamang. At ang ritual na walang layunin at tamang tiyempo ay nagiging simpleng kilos na walang bisa. Kaya narito ang kumpletong paraan para ganap mong gisingin ang enerhiya ng iyong mga numero at gawing isang tahimik ngunit makapangyarihang magnet ang iyong pitaka. Hakbang isa, pumili ng tamang sandali. Pinakamalakas dumaloy ang enerhiya kapag kalma ka, nakatutok, at mag-isa.
Narito ang mga pinakamagandang oras para i-activate ang mga numero. Biyernes ng umaga, para sa Venus energy, pera, kagandahan, kasaganaan. Gabi ng new moon o full moon, para sa manifestation o release. Unang araw ng buwan, para sa mga bagong simula. Bago matulog, habang bukas ang iyong subconscious. Kung wala sa mga ito ang posible, makinig sa kutob mo. Ang pinakamahalaga ay nararamdaman mong may nagbabago. Hakbang 2, magsulat ng may banal na presensya. Huwag magmadali. Umupo ng tahimik. Huminga ng malalim. At habang isinusulat mo ang iyong numero o mga numero, imahinasyon mong may ginintuang liwanag na dumadaloy mula sa iyong ballpen papunta sa papel. Ilarawan sa isip na nagliliwanag ang numero. Ilarawan mong napupuno ng init at liwanag ang loob ng iyong pitaka. Damang-dama mong nakangiti na ang iyong future self sapagkat tumatanggap na siya. Habang sumusulat, mahinang ibulong. Isinusulat ko ito ng may pananampalataya. Isinusulat ko ito ng may kapangyarihan. Isinusulat ko ito bilang paghahanda sa pagtanggap. Pagkatapos, tiklupin ang papel palapit sa iyo, senyales na ang enerhiya ay papasok, hindi palabas. Hakbang 3, ilagay ito ng may paggalang. Pumili ng lugar sa pitaka na hindi madalas madikdik o galawin. Sa likod ng iyong mga pera. Sa ilalim ng iyong e-card. Sa bulsita ng barya. O sa nakatagong lagusan. Huwag itong haluan ng mga lumang resibo, balot ng candy, o kalat. Ang papel na ito ay sagrado, hindi ito checklist. Bago mo ito ilagay, tapikin ang pitaka ng 3 beses. Isang banayad na paalala, gumising ka. Panahon na. Hakbang 4, i-refresh ang enerhiya buwan-buwan. Isang beses kada buwan, balikan ang ritual. Buksan ang pitaka ng may pasasalamat. Hawakan ang papel ng numero. Bumulong ng panibagong affirmation. Kapag ang papel ay kupas na o nagupit, gumawa ng bago. Hindi ka inuulit, pinalalakas mo ang signal. Kung gusto mong mas laliman pa, sindihan ang kandila malapit sa pitaka sa isang tahimik na gabi. Walang salita. Walang galaw. Tahimik lang na presensya. Dahil sa huli, hindi ito tungkol sa numero lang. Ito ay tungkol sa pakikipag-ugnayan sa enerhiya. At sa paniniwalang ang kasaganaan ay hindi kailanman nawawala, kundi hinihintay lang ang tamang espasyong papasukan. In din iasahan pagkatapos. Ngayon na nailagay mo na ang iyong mga numero. Nalinis na ang iyong pitaka. At naisagawa mo na ang ritual. Maaaring itanong mo sa sarili. Ngayon, ano ang mangyayari? Dito nagsisimulang gumalaw ang mga bagay na hindi mo agad nakikita. Pero hindi gaya ng sa pelikula o mga pamahiin, hindi laging malalakas ang tunog ng universo. Bulong ito. Mga senyales. Maliliit na kaganapang tahimik ngunit makapangyarihan. Kaya huwag mong asahang may lilipad na tiket ng loto mula sa langit.
Asahan mo ang alignment. Maaaring mapansin mo, mas magaan ang pakiramdam kapag hawak mo ang iyong pitaka. Bigla ang pagnanais na maglinis o ayusin ang pera mo. Maliliit na biyaya na dumarating, may nagbayad ng utang, nakatipid sa grocery, may alok na trabaho. Mga synchronicity, lumilitaw ang iyong mga numero sa resibo, orasan, plaka. Hindi inaasahang katahimikan sa isipan pagdating sa usaping pera. Mga pagkakataong tumutugma sa mga lihim mong hangarin. Lahat ng ito, hindi aksidente. Ito ay tugon ng enerhiya sa bago mong frequency. Gumawa ka ng malinaw na desisyon. At ang universo ay tumutugon sa desisyong iyon. Mga dapat iwasan. Upang hindi maputol ang daloy ng enerhiya, iwasan ang mga ito. Pagdududa agad, sa sandaling sabihin mong hindi yata gumagana, humihina ang agos. Palaging tsekehin kung may resulta na, hindi ito tungkol sa pagsusulit sa universo, ito ay tungkol sa pagtitiwala. Pagpapakain sa negatibong emosyon, ang pera at kasaganaan ay hindi dumadaloy sa kaguluhan, kalat o reklamo. Pagkukwento ng ritual sa iba, lalo na kung sila'y hindi naniniwala sa enerhiya. Ito ay banal mong espasyo. Protektahan mo ito. Magpasalamat kahit bago pa dumating. Sa bawat pagbukas ng iyong pitaka, sabihin mo, "Salamat. Ako ay pinangangalagaan na." Kahit hindi mo pa makita ang buong pagbabago, dama mo na ito. Dahil ang pasasalamat ay ang pinakamakapangyarihang magnet sa lahat. Hindi ka lang humihingi ng pera. Humihingi ka ng kapayapaan, katatagan, kalayaan. At kapag ito ang tunay mong intensyon, mas lalong nakikinig ang universo. May tahimik na kapangyarihan sa ginawa mo ngayon. Hindi lahat ay makakaunawa. May ilan na tatawa sa ideya ng mga numerong nasa loob ng pitaka. Pero sa kaibuturan mo, alam ng kaluluwa mo ang katotohanan. Na ang enerhiya ay tumutugon sa layunin. Na ang pera ay higit pa sa simpleng matematika. Na ang kasaganaan ay hindi hinahabol. Ito'y pinapapasok. Hindi ka basta gumawa ng tipauso ngayon. Hindi ka lang sumunod sa uso. Pinarangalan mo ang isang sinaunang karunungan, isang ritual na maaaring isinagawa rin ng iyong mga ninuno sa ibang anyo. Gamit ang mga halamang gamot, panalangin, o mga numerong isinulat sa dahon ng saging at tiniklop na anting-anting. Ang ritual na ito ay hindi lang para yumaman. Ito'y para umayon. Sa daloy. Sa pasasalamat. Sa paniniwalang karapat-dapat ka, hindi balang araw, kundi ngayon. At ngayon, panahon na para bitawan ang inaasahan. Huwag mong hintayin ang senyales. Huwag mong silipin ang pitaka bawat oras. Sa halip, mamuhay ka na tila alam mong totoo ito.
Ang para sa akin ay papalapit na sa akin. Sabihin mo ito ngayon, mahina man o sa iyong isipan. Bitbit ko ang kodigo ng kasaganaan. Pinagkakatiwalaan ko ang enerhiyang aking ginising. Hinahayaan kong matagpuan ako ng mga himala. At gayon nga ang mangyayari. Sa bawat hawak mo sa iyong pitaka, hawak mo rin ang isang sagradong kasunduan. Paalala na hindi ka lang naniwala sa mga numero. Naniwala ka sa sarili mo. At ang universo. Palaging ginagantimpalaan ang mga taong naaalala kung sino talaga sila.